Hello, hello mga bestie! Nandito ako sa bahay ni Ate Nora. <laughs> Long time no see sa pagbablog.
Ah, kala ko.
<laughs> Vlog ako ngayon. Tinatamad na kasi ako mag-vlog mga bestie kasi nga, alam niyo na, dami iniisip. <laughs> Ang arte. Dami iniisip. Ngayon, magbablog lang ako para naman may mai-content ako sa aking mga video. Kasi puro short ako. Short video na ang ina-upload ko. Ngayon, nandito ako kay na Ate Nora. 7:30 ng umaga kasi magpapasalon kami. Magpapasalon. Magpapaparlor. <laughs> Laos na. Laos parlor. Magpapaparlor.
Sana mag-picture ka ng before para yung after, oo, mamaya.
Sa parlor tayo. Ay, oo, mamaya. Magpapaparlor tayo kasi nagustuhan ko dati yung gupit ni Ate Nora, yung kulay niya, yung highlights niya. Papaganon ako. Magpapa-highlights. Hindi pa ako nagpapa-highlights dati. Puro kulay lang. Yung dati yung kulay pula naman, hindi naman highlights. Yung parang in color yun eh. In color. Ito, ngayon magpapa-highlights ako. Tingnan natin kung bagay sa atin. Ayan. At magpapa-straight na rin kasi itong buhok ko nagwe-wavy na. Mukha lang siyang straight to, pero nagwe-wavy na to simula nung mag-isang taon na kasi ito na, na keratin. Kaya magpapa, ano naman tayo, magpapa-straight. Pati itong bangs ko kapag hindi ko to pinlansya, kumukulot, gumagano no. <laughs> Nagpa-fly away. Tingnan natin kung maganda yung straight nila doon. Sabi naman ni ate maganda daw yung straight nila doon eh. Yes, di kakain na ako dito kay ate Nora kasi <laughs> dito ako mag-aalmusal. <laughs> Hindi pa ako nag-almusal. Yan si ate oh, nagluluto doon. Kakain kami ng kanin kasi matagal magpakulay, magpagupit, magpa-straight, diba? Kaya dapat kumain ng kanin. Dati kasi pag nagpapakulay ako, hindi ako kumakain. <laughs> Nakakagutom. Wala man lang pa merienda yung salon, no? Wala pa merienda yun. Kahit pa kape. <laughs> Wala. So, kakain tayo ng kanin na madami para hindi tayo magutom habang kinukulayan mga bestie. So, ito yung aking OTD. Binigay ito ni Ate Nora, itong pair ng polka dots. <laughs> Ayan. Ayan, di daw kasi sa kanya to eh. Maigsi kasi siya, oh. <laughs> Maigsi. Hindi kasya kay Ate Nora. Ayan, sinuot ko na. Ayan, oh.
Ano ba ito, bunso? Ganito ba ito? Teka, ito ah.
Oo, drip. Dahan-dahan. Ayan. Ito siya. Yung aking OTD. <laughs> Pang ano talaga ito, pang summer-summer. Ayan. Ganda siya, malamig. Satin. Parang satin yung kulay niya. Ay, ano, tela.
Yan. Silk, may pagka-silk. Yan mga bes, ang aming almusal. Tanghalian na rin yan. Ang sarap po, pinakbet.
Ano ito? Kompleto na.
Luto ni Ate Nora. Kakain talaga ako ng marami kasi matagal tayo magpakulay. You know, pinakbet mga bestie. Meron din kaming sabaw, ayan, na may malunggay, dahon ng malunggay at okra, mga bestie. Ginawa din ni Ate Nora. Tsaka pinakbet. Tapos kanin na lang mga bestie. So kakain na kami mga bestie. Kape. Yan, kumain ka ate.
Ay.
Smile. <laughs> Wala pang ayos si ate. Ito, oh. Yummy. Yummy, kain tayo mga bestie. Ang laki na mukha ko.
Kita yung ano ko.
Yan, ito ang aming almusal. So, hindi ko muna kukuhanan si ate kasi naka-ano pa siya. Hindi pa siya nakaayos.
Nakaano bomba.
Mamaya na lang mga bestie. Dito na kami. Malapit na kami sa salon.
First time mo na.
Oh, first time ko dito sa salon ni ate.
Sa salon ko.
Fifth floor daw. Yaman, may salon.
Oh, come to my salon.
<laughs> Fifth floor daw yon.
Fifth floor tayo.
So, ayan, magpapakulay naman. Kahit may problema, magpaganda tayo, di ba?
Oh, nagkaroon ako sariling salon.
Hindi yung puro stress. So, oh, huwag tayo magpapadala doon.
Oo.
<laughs>
<laughs> Enjoy.
Ang ganda ng ano nila, no? Parang hindi halata. Dito ba? <laughs> Dito elevator, ang ganda.
Dito. Enjoy life.
Parang ano dito, pa hotel yung style, no?
Mm.
Ito ano dito, yung style nila. Ganda. Pati elevator, ang ganda, peso. <laughs> Parang nasa loob na aparador. <laughs> Ang galing. First time makakita ng gantong elevator, oh. Yung parang pa ano siya, pa wood. Pa wood style. Tapos yung ano niya, taas niya.
Parador ito, parador talaga style niya.
Ayan na. Bye-bye!
黒っぽいはないよね。これでもないよね。これは。赤すぎないよね。
So, ito na mga bestie. Kinulot po yung buhok ko. Pero ano lang to, yung hindi permanent. Hindi na rin ako nagpa-straight kasi hindi pa daw pwedeng i-straight kasi galing sa keratin yung buhok ko. Next time na lang din yung straight para hindi ma-damage yung buhok mga bestie. So, ayan, pabalik na kami. Ayan yung highlights, oh. Ang ganda. <laughs> Kinulot, di ba? Oh. Ang ganda ng ano niya, oh, pagkaka-highlights. So, papunta na ulit kami sa parking mga bestie.
Ayan. O, diba? Kahit may problema, gumanda. <laughs> Hindi nagpaano sa problema. <laughs> Ayan mga bestie, so mamaya ulit. Nandito na ako sa bahay, nakauwi na ako. Hindi na ako nakapag-vlog doon sa labas kasi umulan na. Tapos nasa biyahe na rin kami ni Ate Nora. Kumain din kami doon sa Hondori. Hindi na rin ako nag-vlog kasi ang ingay, madaming tao. So, update ko lang kayo sa buhok ko. Yan yung ginawa sa buhok ko. Bali, nagpagupit na rin ako ng ganito kaigsi kasi mabilis humaba yung buhok ko. Lalo na kapag nagja-janitress ako, nahihirapan na ako kapag mahabang buhok. Nahihirapan na akong itali, ikutin kasi kailangan pag naglilinis ka, walang istorbong buhok. Kaya ito, nagpa-maigsi akong buhok. Pero hindi naman grabe, ayan, medium lang. Tapos dapat magpapastraight ako. Eh sabi nga nung naggawa sa buhok namin ay hindi pa pwede kasi nga nag-keratin daw ako last year. Wala silang gamot na ano doon yung pangontra sa <laughs> pagkakakeratin ko. Baka daw malalong madamage yung buhok ko. At ito yung kulay niya. <laughs> Ayan. Maganda naman. Gusto ko yung kulay niya kasi para maiba naman. Ha, ano siya, highlights na may pagka... Ayan o, ganda. Pag sa liwanag to maganda. Kita nyo naman kanina, pero ngayon kasi gabi na. Tsaka nandito ako sa shower room. Ano, bagay po ba <laughs> mga bestie? Sana bagay naman, di ba? <laughs> Kahit ano naman, bagay kapal eh. <laughs> Kapal ng mukha, no? Ang ayaw ko lang ngayon kasi sa buhok ko, kaya gusto ko sana magpa-straight. Eh, itong bangs ko, gumaganyan, no? Ganyan, kumukulot. Gumagano. <laughs> Nagpa-fly away. Siguro to sa edad na to, yung buhok natin, nawawala na ng vitamins. Kaya naninigas-nigas na, nagpa-fly away na mag-isa niya, kaya ganyan. Alagaan ko na lang sa treatment kasi nga hindi ako nagpa-straight ngayon. Miss ko din mag-vlog, nakaka-miss din mag-vlog, pero hindi na masyadong magba-vlog kasi nga wala rin naman nagkaka-interest manood, kundi yung mga ka-close mo lang, <laughs> di ba? So, kaya hindi ako masyadong nagba-vlog, nagre-review na lang ako. So ngayon, hindi ko siya papaliguan kasi sayang baka malaglag yung bagong mga kulay, 'di ba? Mangungupas agad. So bukas na lang ako mag-shower ng buhok. Katawan lang muna ngayon yung papaliguan ko. Hindi talaga ako sanay magkulot-kulot eh. <laughs> Ayan, parang naninibago ako pagkulot. Feeling ano ka, yung feeling artista, <laughs> char. Feeling artista pagkulot eh, ganun eh. Di ba ganun mga artista, kulot-kulutan. Ayan. Kinulot lang naman, pero bukas wala na to pagkaligo ko. Ano na ulit siya, back to the boghag na straight na wavy, ganun. Yan. Okay naman yung kulot kasi minsan, kaya lang hindi ako sanay. Parang kung ibang tao, ganun pagkulot. Ganun yung pakiramdam ko pag kinukulot yung buhok ko. Ayan. Pero bukas wala na rin to. So yun lang mga bestie, ang video ko for today, ang vlog ko for today. Minsan lang ako mag-vlog kapag sinipag mga besties. Pero sana panoorin nyo pa rin ako mga besties. So see you again on my next vlog. Bye-bye!